Shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Welcome to my YouTube channel, Tata Basurero Vlog. Ayan. So naghakot na naman tayo ng basura ngayon mga idol, no? Ayan. Sa gilid ng highway mga idol, inispatan namin yan mga idol. Ispatan pala natin yan. Ayan, kabilaan mga idol kung may mga basura pa talaga dyan. Ayan. So ganun tayo mga idol, no? Hakot ng basura kasi panggabi tayo. Ayan. So dire-diretso, madilim lang talaga mga idol. Ayan. Traffic mga idol. Babaan na kasi yung mga basura ngayon dito mga idol. Mga pagpa-traffic dito mga idol, yung mga nagbababa ng mga gulay at saka mga baboy o manok dyan sa palengke, yung mga delivery dyan mga idol, oh. Ayan, mga van. Ayan, nakapag-traffic dito gabi-gabi mga idol. Ayan. Matagalan tayo dito mga idol. Ganito ang ano mga idol kasi hindi umuusog, bihira umuusog yung mga sasakyan, no? Grabe. Abala tayo sa paghakot ng basura mga idol. Lawak ng palengke mga idol, no? Mula dito sa pinaka ano hanggang doon, ang grabe, ang laki ng palengke ng Pasig mga idol. Nakasunod lang yung mga tao natin doon sa likuran mga idol pag may nakita silang basura sa kanila dinadampot. Grabe ang traffic mga idol, oh. Gabihan tayo nito.
Ang haba ng ano ng traffic. Doon sa unahan mga idol, ayun oh, mga malalaking truck yan dyan mga idol. Nagbababa ng mga ano, nagbaba ng mga gulay. Kasi gulay section yan dyan mga idol, yan dyan banda. Babaan talaga ng mga gulay yan dyan. So ang hirap kasi nagbababa yung mga tao dyan ng mga gulay. Tapos nakakapag-traffic naman yung mga ano, yung kariton mga idol. Yung mga kariton yung nakapagpa-traffic sa kanila ng mga sasakyan na to. Kasi halos nasa gitna na sila magbaba ng kanilang mga kalakal. Ayan. Ayan o. Makikita mo yun sa unahan idol oh. Ayan oh. Ang daming mga van na nakadikit sa gilid ng palengke oh. Mga delivery yan kahit ano-ano mga idol. Manok, baboy, yan, mga hotdog, longganisa, mga ganun yan, mga delivery yan kahit ano-ano lang. Dito talaga yung ano area na to. Babuyan yan dyan mga idol. Doon sa naman sa unahan, ayan, gulayan. Doon sa kabila nito mga idol, ando naman yung mga prutasan. Yan, lahat ng mga prutas nandoon. Doon naman sa ulit sa kabila, ando naman yung mga buko, mga bukuhan. Buko naman mga idol at saka mga bigasan. Yan. Hati-hati sila doon. Grabe kalawak yung palengke ng Pasig mga idol. Sirado mga idol, oh. Sarado yung loob ng palengke. May screen yung ano, pintuan na nila may screen. Ano, may screen. Hindi ka makakapasok. Grabe traffic ngayon mga idol, oh. Halos walang makaano kasi yan minsan dyan mga idol. Pag nakabaranda yung mga nakaparking, wala talaga yan. Kasi talagang binababa nila yung mga gulay nila mga idol.
Ayan. Shout out pala sa mga ano dyan, walang sawang sumusuporta sa akin. Ayan. Sa Tata Basurero Vlog. Maraming salamat sa inyo mga idol. Thank you. And malinis naman yung gilid mga idol. Malinis yung mga gilid ng ano natin, kalsada natin. Kailangan kunin yan namin mga idol yung mga basura dyan sa gilid kasi mayroon tayong mga monitoring dito dumadaan. Ayan. Nagmo-monitor yan mga idol. Kung malinis ba yung area mo. Ganun ang mga monitoring mga idol. Oh. Ayan, umaabante na tayo mga idol. Kaya mo mga truck mga idol, oh. Nakadikit sa palengke mga idol, mga van. Ganyan yan dito mga idol. Tapos, ayan oh. Doon sa unahan konti, andun yung mga gulayan oh. Grabing gulay dyan mga idol oh. Ayan oh, binababa oh. Ayan. Ganun ang mga ano dito mga idol. Na, kaya nag-double parking na yung mga sasakyan dito. Ayan oh. Nagbababa na yung mga ano, mga gulay. Ayan mga idol oh. Oh. Grabe mga gulay dyan. Hanggang doon yan mga idol. Oh. Ano? Daming gulay mga idol oh. Ayan. Thank you mga idol. Maraming salamat. See you next video mga idol.